So hi guys! Good morning! At kami po ngayon ay maaga at pupunta po kami ngayon sa taniman nila Ate Huya. At kami po ay mag uh, tatanim uli ng kamoteng kahoy at maggagamas. So yan po't maaga rin pong magising yung aming mga kabahay at nagsipagkapihan na. So yan, si tatay kasama rin namin. Yan, ano, tayo na, mahal. Doon na tayo magkakape. Sila nagkakape na dito, ay kami na lang doon na magkakape. Ah, si Dustin.
Hap na hap na yan, tiyan. Hindi ako kumain ng hap naman.
Wala pala makapag.
Awan dito ah.
Ayun po, kakape po tayo. Si Maloy po'y tulog pa. Kaya hindi po namin kasama ngayon si Maloy.
So yan guys, good morning po. Si tatay po muna ay nagkape na sa amin, mamaya na lang daw po ulit siya magkakape.
Ayun, tatumula tati mamaya.
Kaya mo ubusin ang isa.
Ito na lang.
Ha?
Kaya mo, ito na. Isa.
Hindi.
Ayan. Ito na lang at ating hati na lang.
Sa'yo na lang. Yan. Kami po share na lang.
Ayun, kasi
Wala, mahal ba na? Magbaon kita ng...
Ganito mo na konti.
Ha?
Nasa
Na doon pa yata yung ating tubig.
ano?
Ito pa yata na ibaba. Lalamig din naman yun agad. Ako na lang magpapalaman ng akin.
Oo, oh, pero papalit lang ano. Ito na lang yung video. Tayo, ayo.
Si Maloy po ay tulog pa. Pag aming iintay, baka po kami dito yung mga seven thirty pa makapunta. Ako po ay four thirty ay gising na ay. Nakapaligo na ako. Ako lang kami mahal dito. <coughs>
Ah, kape po tayo.
Kape, kape. Ah, hinihipan ko. Mm. Ah.
Palitan natin yung dalawa.
Si tatay po ni Ate Huya ay nagsisimula na magdama. Si tatay naman po ay nagtatanim na agad.
Hmm. Hmm.
Kape po tayo.
Tatay ito, makulimlim.
Kaya may nahanap ba kayo ito?
Kinukuha po ni Mahal. Baka daw po kimating kalag dito. Ito pala ay para ating inano na. Kinain na ng...
Ay, di ba si Dalo nasa paligid?
Dinala na, dinala na doon.
Hindi ko nadala, hindi ko nadala yung aking kuwan.
Ay po.
Sa lamig. Ang mahirap si tatay, hindi dala sa lamig. Ano ko na
Oo. Hindi lang ba? Kasi hindi mo ito.
Hindi na ako.
Ito yung kuwan eh.
Papakinabuka yun. Ama lang ko naman doon sa kabila ay sa
Marami ka natin tanim doon.
Nani.
Sa ito nandun.
Ay dati yung mga tanim, ay yung ba ang galing.
Ay sabi malango ito yung tanim mo dito. Ano yung malango?
Ha? Ay, malalaro, yung malaro ay dako-dako na yun.
Ba? Talaga to. Yung pa ako, akala ko may chinilas na ugsos. <laughs> Eh, eh, sabi di ba?
Namamalit na.
Ay, talagang bastos.
Ito baga ang ate. Tatay, ito baga po ang huli mong itinanim. Ay.
Oh.
Ay,
Ito.
Oo.
ito po, honey.
Hmm, hmm, tatay ito ah.
Ano?
Hmm, patak-patak nga ang gawa ko ganun.
Ang unang tanim ay ito ah.
Oo.
Susunod ito ah.
Oo, tatay ito ah.
Susunod ito ah.
Hmm.
Para alam natin pag-uhukay.
Hmm.
Kasi alin.
Hindi ko ano daw, kahit kaya ng kamutin Ano na yun?
Ay, tingnan mo, mahal. Mahal, paalala mo pala, honey. Kukuha tayong papaya. At tayo magluluto mamaya.
Yeah.
Ah, so yan po at kami tapos na magkape. Kami po'y magagamas na.
Parang maganda na.
Lalim yung
Ay, yung pa na, natabunan na yung mga salay natin.
Naki dito may aso talaga nakakapasok ka ni oo.
Hmm. Saan sigaw?
May tae.
Kuya, may pataba yan. Talaga ko ng init.
Baka, makakaiday.
Ano, talagang napakalabo.
Kahit sarap sa mga talimisan, wala, ito yung mga tuyo.
Hindi pa yata. Nahugamasan hanay.
Oo. At yan tatay ay pag
Maingay.
May,
ginamasan ay ma...
Ito nga lahat, tatay, walang tanim na.
ma, mas maganda ba po tatay may damo?
Oh, may damo ang ilalim. Hindi.
Buka kinalkala ng ato.
Oh.
Kaya huwag ka rin babaan pati ang aso.
Kaya lang, tatatanim.
Tanim sa
Itatam lang niya lahat yung bakante.
Hirap pati ng bunutan ng ganun ganun.
Aba, pero mahal tuyo talaga. Hindi. Talagang tuyo, tuyo. Ano?
Uy, tama na.
Kaya,
Ang tagal-tagal.
ito sa gitna ang natin eh.
Nakakasikon. Ang alikabok. Dito, buha kaya.
Lakas daw. Ako ako.
Hindi sa ay. Tama.
Hmm, ano po? Hindi maharap yan.
Yeah.
Yan.
Basilulo, mapuno.
Ay, hindi daw. Laki mo na daw.
Ba't pala yung mga sukal natin na doon na lang nila sa may bubon na?
Abay, hindi. Suka na yung dakting. Hindi na.
Yan po at kami nahukay uli ng kamote. Ayan po si Ninong Piyot nag ano po ng kanyang mga tanim.
Talaga pagkanalata ka na.
Malay, ko galing na lang eh, isang lagaan.
Hoy, ito yung malinaw.
Sino?
Lakihan ng laman.
Oh. Aray ko po.
Dagdagan mo na. Dagdagan mo na at para kami ni Ate Huya. Sila magsis...
Ay, pa, isang lagaan lang ay. At tayo sa mga ako'y makikita ay nila.
Aba, mabibilog mahal kahit lang maliit mga parunggok ting.
Oh, akala ko na may doon din pala.
Oh.
Oh, isang. Oh, ay, oh, ang, ang kuwan na, makahiya. Kapakay.
Matinik po yung mga damo yan. Ah.
Hmm, tuyo na.
Yan po to, mabilis lang pong nagamasan. Malinis na agad.
Siguro tama na yan, panlaga.
Ano?
Kaunti pa mahal. At baka mamaya mga ate, ano doon. Bigyan din.
Kaya nga ay baka mabitin.
Oo, oh, bibigyan din sila. Magputang ninong ay nagdidilig na maagang magdilig daw ang ninong. Si tatay naman po dito yung nag-aarigla na ng kanyang mga pananim na naman. Ah. At ito po ay tatanim.
Oo, ah, mahal.
Ano?
Naging laman yung ano ah.
Yung katawan.
Ate, si kahoy.
Na parang,
Kahoy nga.
ba't nagkagana yun ano eh?
Hindi pa daw. Ng kuya Makong.
Ano lang ba ito?
Oo. Super init. Nakukuha na.
Ano, nalaglag?
Oo, laglag na.
Yung pag ano ko.
Ako man din nagpunta din, hindi ko pa nakita.
Sabi niya, mahal.
Oo.
Nakunin nga daw.
Kahapon. Kahapon, mga akong pa daw ah.
Nakin na may baka kahapon lang.
Ah, nilagyan po ni Ninong yung puno, ano, ng na ah.
Ay, sabihin na nga niya.
Eh talagang hindi po ka.
Tuyo. Kasi dapat eh, mamaya ikuha niya nila.
Ay, oh, hindi nagkakaig.
Na ano po ah.
Madilaw na malin.
Naninilaw po yung mga tanim at sa sobrang init.
Ay, dapat eh, kukuha nila. Iyan natin eh, ma.
Kakaig ay nakainit na yan.
Mabubulo. At gawa ng pumag...
Hindi po naulan ngayon dito eh.
Ay mga taga na pagkakasusuko na ng aking.
Eh, ari makainit.
Sabi pa man din ng matanda di pagka daw susubra ang pananim mo, hihingin daw sa iyo.
Alin?
Yan daw pananim.
Abi ko na nga pananim.
<laughs>
<laughs> Hindi ka nakuha. <laughs> Kaya mga tuyo na yan. Sino matanda?
Ano ba yan na?
Aba, oo.
Aba, ate.
Oh, boy, maganda laman na yun ah.
Aba,
Dapat pala mahal kay ano na rin.
Wala, wala laman yun.
Mahal pati ito.
Hoy, papataya pa ako ng nanay. Naman, pabawasan. Papatay na.
ulo ko yun. Tama. Tama na lolo yan.
Ay, ayaw to kay Kuya Makoy na ito. Ba, ito na sa baba.
Alin?
Yung papaya po.
Kaya? Ay, hindi sayang yun.
Huwag sabi nagtinis ng kuya, baka di daw ay hindi pa ng kuya, ako ano, hindi pa daw.
Aray ko. Ay, ito ba?
Pati niya yan di.
Aray lang baga ito?
Oo.
Oo, hindi na po kinaya.
Nakukuha na.
Abay, sa sobrang bigat naman po, sa sobrang laki.
Ano, nalaglag?
Ba, oo, laglag na.
May mga kampa daw ah.
Naki na may baka kahapon lang ito.
Nilagyan po ni Ninang yung puno kanina.
Eh, ba't tingin na nga niya?
Ay, talaga po po.
Oo. Sobrang lalaki po.
Pati lang na maling.
Oo, ate, madilaw na.
Ay, dapat ay kung kanina, yan at imo.
Oo, oh.
Mabubulo.
Grabe kalaki.
Ikaw nang bumagsak. Kaya rin na kainin.
Yan din po sa kabila ay mga hawa na rin. Ang taniman. Kamote ay naninilaw na naman. Ang dahon. Yan po, oh, sa sobra pong init. So yan po, at meron dito mga patubuan ng kamuting bagin. Atin pong titingnan kung may laman. Ito po yung mga tanim namin dati ay. So, tingnan natin kung may laman ito. Naku, ito'y payat pa. Yan po may mga laman. Kaso po'y maliit pa. Hayaan ko lang muna iyan. Lumaki.
May bunga na, may puso, ay bunga.
Alin ate? Aba, mabilisan eh. Ayan po. Aba, may mga laman. Yan guys, oh. May patubuan dito. May mga laman. Pwede rin po itong pang, ano, banana cue. Ano, kamote cue. Oh, ha? Oh, kamote. Yeah. Oh. Kamote. Ito pa, oh. Kasi medyo maliit-liit ito. Yan pa, oh. Yan pa. Oh, ha? Mga patubuan lang, eh, oh. May natira pa pala dito.
Oh, ito naman yung kay Lulu. Ay, mga may tagal na tagal ay uho.
Kaila
May Ano yung kay Lolo? Hmm.
Ate, tingnan mo yung mga patubuan. May mga laman. Malalaki na.
Ha?
Yung mga patubuan, tingnan mo ho ah.
Ito na.
Ate.
Hmm.
Oo.
Abay, oo nga. Ay, kay kalmo lang pala.
Kinakalkal ko kasi masarap itong isasama din sa paglalaga.
Makakatiba na rin. May bunga na ito rin niya itong torta.
Mm.
Dati mapusuan.
Mm. Ito po yung sinatawag na patubuan. Tapos ayan, may laman. Oops. Yan na po yung nahukay ko. Sayang din. Pang prito. So, ayan na po. At nagising na pala ang bebe. Ayan na si Aloy Aloy. Ano, hindi yan nag-iyak? Ah, nag-iyak. Si tatay po nagsisimula ng magtanim. Saan kayo dadaan? Ah, di na. Sisi, sobrang laki naman talaga, oho ah. Paano hindi malalaglag? Di na nahulog.
Pero hinog na.
Ay, may dilaw na siya.
Gawa na super init pati.
Hindi yata kinaya.
Ay, sinasabi yata ni Mako.
Iyan nga yung sabi niya na may dilaw ay sabi sa akin ni kapatid, pag halimbawa ano ay yun ang pitasin. Hi, nag-iyak ka? Ha?
Crying lady.
Crying? Anak, baka mata pa kami talaga.
Oh, ay lakihan eh.
Oo, sis. Buhatin mo nga, sis. Hmm, ilang kilo yan? Baka yung dalawang kilo. Bano, sis, tingnan mo.
Ay, talagang hindi nakakaya.
Bano, di ba ga? Madilaw na han. Nag-iyak pala ito. Nag-iyak ka? Hmm? Magkakape ka? Bibi? Bano, may dala si mamang tinapay. Ay, malinis na uli ang aming taniman.
Aling ating.
So, yan po to. Dito may mga tordan. Yung mga tanim po ni Mahal na saging. Ay, nasan Mahal yung may bunga na? Mabilis lang, Mahal, oh.
Pupuso, ah, hindi pa naman.
Mahal yung mga tanim mo din, ah. Ito, ah.
Kala ko kunin mo nila. Papaya.
Kukuha nga kami.
Ang tinola.
Magtitinola kami mamaya. Kami po'y may huli na isda na mag-asawa nung kahapon po. Eh, sabi ko po yung akin na lang ititinola. Yung aming mga huling lipain. Yan po, kami babawas din ah.
Malano yung tordan?
Ba ito? Pag ano yan. Masih pantay-pantay. Kasi hindi na ubsok.
Baka mamaya mahilo ang kakain.
Ano tama man yung pagtubo? Mm.
Bumalik na doon. Oo. Nagbalik uli. Ah? Nagbalik uli.
Ayun o, yun o, ano.
Oo, bato. Pag po kayo magtatanim, ayan po, ititingnan na dito sa may yan po, dapat ang nakataas, nakaganian ah.
Yan. Yan ang nasa itaas.
At pag po yan daw ay baliktad, ay sabi-sabi lang ay nakakahilo daw po. Yan, kaya ganito. At ating uungkalin. Aba, may kamote pa.
Hmm.
Aba, may ulahipan, mahal. Dali.
Malahipan po guys.
Ay! Dali! Ay! Ben, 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 Ben. Okay pa naman kayo na may mahal.
Ano ba?
Ay, aking ginanito. Ay, nungkal ko ng ganito.
Nanay, kinagat kay.
Ito po yung mantak pag nakakagat. Hmm. Ano? Hindi daw, hirap daw magtanim ng buntis.
Hindi ko kayang, ano,
Naipitan tiyan.
naipitan tiyan. At nakaupo.
Dali. Dali po. Ay, gamas na lahat. Linis na po lahat.
Ayun, magkape ka po.
Hmm.
Kakaya ka sa iya mo.
Natapos ang gamasin, mahal.
Wala pa mga kapal.
Hmm. Yan po yung tinatamnan na lang po ni tatay.
Ang nanay.
After six months po ang ano na yan.
Six to seven months.
Hukay. six to seven months daw po ang ano.
Pwede na yung hukayin ulit. Yung isang tanim natin ay August. Hani tatay? Tapos ay yung iba yung mga August katapusan o mga September. Itong mga sumunod ah. Kasi yan ah. Tapos ay yan naman ngayon. Ano na baga ngayon? April, ah, April. Ay ngayon halos katapusan na.
Iti, iti bansot.
May, June, July, August.
Bato iti, iti kuwan.
Pagka yung hindi po ako nagkunin, bawabansot po.
Yung iba naman, mahal magkakasunod na lang pala.
Eh, hmm.
August, September, October ay arena.
Iti bansot.
Kasi sinino po naman ay nagdidilig.
Iti maganda lang pero mababat pag-intay.
Si Ate Huya po, ako'y kukuha na daw niya doon ng papaya.
Yeah, tatabas na po natin. Talaga naman po.
Yes!
Paswerte ang pagtutubo.
Wala. Yung po aming gabi, ano na, ay biglang mamatay.
Matutuyo ito sa gitna.
Kaya nga po, may hahakutin nilis, sisig na.
Ah.
Pang ano muna yan at ano.
Iba din gina, ginama na yan at sinigan ah.
Aba, hindi pa pala ito. Wala, wala pala.
Pili ka kuya ng magtanim. Pili magbubunga rin.
Kaya, ay akan din naman dinidilig at sabi sayang din naman.
O marap.
So yan guys, uh, tapos na po kaming magtanim. Nagamasa na po namin lahat.
Pag na huya yung San Fernando, pag may laman, eh, hukayin mo na.
May laman na daw ate ang ganyan, sabi ng ninong.
Pagka ikay may mga pakas niya, may karning baboy ka, ay maiging pagkadura.
Yan. Sa dalawang oras po namin dito sa taniman ay natapos po namin. Ayos eh. Tingnan mo mahal, two hours lang tayo dito.
Dali na.
Gamas po.
Atin na lang bibisi-bisi tayo nito.
Nagamas ng lahat, may tanim na pong lahat. At nakapaghukay pa po kami.
At ito na lang pagka hukay na ito.
Ngayon po mahal na ang kilo ng kamote. Ngayon po ay thirty-five pesos na per kilo sa bayan.
Lakad na lang sa ako, mahal.
Kaya po hindi namin iyan hinuhukay lahat. Para po kami may inuunti-unti dito sa uh, aming taniman. Aba, ayaw nga ate. So yan po ang kaya ating pinakahihintay, ang kanyang matagal nang itinanim. Yan po oh.
Ito ata, pinagpunta dito, mahal eh.
May bunga na ang kay ating pinya.
Ay, wala na po ito.
So yan po si ate dito nagtatabas naman sa kabila.
Ito pag namunga itong pinya lahat ng mga rito ay.
Sa sagingan.
Ganun karami na.
Yung huya ang mga kawan,
Ay, nanganga.
Madali lang yung kilaya.
So ito naman po yung aking mga tanim na pinya. Ilan mahal?
Aba, eh, ito, ito may laman, lalaman dito maganda.
Yan po na may sa aking mga tanim.
Ito ah, oo, lulong.
Ewan kung kailan po naman ito mamumunga.
Eh, pinagtitisip ko lang pati.
Naninilaw nga rin po at gawa nga po ng sobrang init na itong pader
Eh, talaga
Eh, yan ay maraming doon ay ang nagkaigilay kung ilan din.
ah.
kaya eh, hindi niya.
Ito po yung ano.
Eh, itong klase ito may laman ah. Tayo magpahinga tayo.
Tati, magkape ka na.
Yung isa ko may tingin may kon din doon. May bunga na rin. Sa kay Tilat na pinagbabahay.
Ito yung mga tanim lang atin ni mahal na kalam din magkakaig itong puno ng hane.
Ang bayo, ito ay sa mahilera. At saka doon na, may bunga na, may bunga. Isa.
Kaya nga. Ito po dati kakaunti ang puno ng saging. Ay kasusuwi po.
Dadalawang.
Ay adami na rin po ng suwi. Makapal na po ang sagingan dito.
Tato, ito na ako.
Kami po muna ay magpapahinga. At kami po maya-maya ay gogora na. So yan guys, at kami po ay pauwi na ngayon. At tapos na po ang aming gawain dito sa aming halamanan. Tayo na! Sinasakay na po ng Ate Huya yung aming mga dala.
Diyaw, diyaw, diyan.
Ito po yung aming mga na-harvest.
Ha? Ano? Maya, bibigyan mo sa inyo T V.
Yeah. Ayan ang aming harvest.
Iya, gamutin mo at baka ilaway sawa.
On.
Kahapon lang lumabas.
Yan. Nanibigyan mo si Ninang Iming na ito. Pero itong ano ay sa akin, ate kumuha ka Ate Huya at ako. Sayang yung mga dahon kinuha sa likod ay.
Alin ang lalagay ko bibigay sa T M Lili?
Teka po. Mm, yan na.
Pang kanya lang.
Si nanay po ay bibigyan niya si Ninang Iming at yan lang daw po ang kinakain. Yun na, ibigay mo na yun kay Ninang, yung malaki-laki pala. Yan, okay na yun. Yan.